Kailangan ba na may kamag-anak ka or kapamilya sa isang province na iyong pag-a-applyan ng trabaho? Requirement ba yon? And the answer is no, hindi po. Walang ganong requirement, guys, sa pag-a-apply sa trabaho sa Canada. Sa pag-apply sa trabaho, ang kailangan lang ay ang iyong work experience, ang iyong skills, and all about your credentials. Ano po, yun ang hinihingi. Kamag-anak, hindi. However, guys, merong ibang mga immigration program sa Canada na nakatutulong ang kamag-anak. Halimbawa na lang po sa Express Entry, merong 15 points para sa siblings kung meron kayong kapatid dito sa Canada. So may point na madadagdag sa inyong application sa Express Entry yan, guys. At sa provincial nominee, meron pong mga probinsya na nare-require ang kamag-anak or family ties in Canada sa mga mag-a-apply. Yun. Ang dahilan, ang gusto po ng mga probinsya na yon ay madali kayong makasettle pagdating nyo rito kasi may kamag-anak kayong tutulong. Ang ilan sa mga provincial nominee program, guys, na kailangan or nakatutulong ang family ties ay ang Manitoba Province, ang Saskatchewan, meron ding Nova Scotia at saka Prince Edward Island. Yun ang ating katugunan. Thank you for watching. Follow me for more information about Canada at mag-ingat po sa mga scammers na gumagaya kay Ate Menchie.